Panalangin sa gabi. Ama namin na nasa langit, lumalapit kami sa iyo ng may pagtitiwala at pananampalataya. Turuan mo kaming mahalin ka at magtiwala sa iyo. Ilagay sa aming mga puso ang diwa ng pag-asa at pananalig sa iyong makaamang pangangalaga at pag-aaruga. Panginoon ko at Diyos ko, pinupuri kita at pinasasalamatan sa pagtatapos ng araw na ito na pinahintulutan mo akong mabuhay. Nais kong hilingin sa iyo sa isang espesyal na paraan na kumilos sa aking puso at isipan upang ako ay maging maunawain sa lahat ng nasa aking tabi. Nagpapasalamat kami sa iyo sa mga pribilehiyong tinatamasa namin bilang iyong mga anak. Tulungan kaming mapagtanto kung gaanong mapalad kami dahil itinuring mo at pinili kaming maging anak mo. Ipahayag ang iyong pagmamahal sa amin. Hindi ka namin nakikita at napakabagal naming maniwala na mahal mo kami. Ipaalam sa amin ang mahalagang katotohanan ito at naway mabuhos ang iyong pag-ibig sa aming mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Nagpapasalamat ako sa iyong paggabay sa pagtulong sa akin. Nagabayan ang aking pang-araw-araw na buhay ng may pananampalataya at sa pagbibigay daan sa akin na maging mapagkukunan ng kagalakan para sa iba. Kapag naglaan ako ng ilang sandali upang pagnilayan ang aking buhay, napagtanto ko kung gaano ako pinagpala na magkaroon ng mabubuting tao sa aking tabi, na sumusuporta sa akin sa pagbuo ng lahat ng bagay na may higit na layunin. Salamat sa iyong tulong ngayon. Handa na akong magpahinga at yakapin ang bukas ng may sigasig. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa lahat ng aming mga pagpapala, ang mabubuting bagay ng iyong paglalaan, ang mas mabuting bagay ng iyong biyaya. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa aming tahanan at sa magiliw nitong pagmamahal. Bigyan mo kami ng pagpapala ngayon sa pagtatapos ng panibagong araw. Tanggapin mula sa aming mga kamay ang lahat ng gawaing nagawa namin at pagpalain ito. Patawarin mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan at palakasin mo ang aming kahinaan upang hindi kami agad magkasala laban sa iyo.
Akayin kami hanggang wakas, at pagkatapos ay dalhin kami sa pagtatapos ng huling araw ng buhay sa kapayapaan at sa kawalang kamatayan ng langit. Panginoon, naway laging nakaayon ang aking puso sa iyong mga plano. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristong Anak mo, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.